Ay, nako. Mga kumarites. Pag talaga mahal ang bigas, mahal na pati karga ng tangke. Talagang ikay makakagaya na sa mga napapanood mo sa Facebook at sa kandila na nagsasaing. Aba. Sos. Ay, nako. Tapos ay, hindi pa tumataas ang, ano nga ba kapating tataas? Ay, ako pati nawawala na. Hindi na pala bumababa, hindi tumataas, hindi na bumababa ang kilo ng bigas. Pati ang tangke ay sinasabayan na. Ang pakarga ng tangke ay eight hundred ang eleven kilo. Aba. Kaya naman nangyayari dito sa ating bansa. Talaga, kaya makakapagsaing na din pati sa kandila at mapapagaya ka na din sa mga napapanood mo. Ay, nako. Ate Tess! Ate Tess! Ay, sarado ang pinto. Ate Tess! Ate Tess! Nak. Nariyan na naman si Maricel. Ang mga ganyan tawagan ng Ate Tess na ganyan, eh meron na naman niyang kailangan. Pasok! Din eh! Maricel, ako'y nagluluto. Ate Tess, nariyan ka? Ako'y sisilip na, Ate Tess. Ate Tess! Ate Tess! Ay, ako'y papasok na, Ate Tess. Maano lang namang sumagot ka. Ikaw pa rin naandiyan. Ano na pating niluluto mo sa kandila? Para ka na na yung nabubuang. Abo. Ako'y hindi nabubuang, Maricel. Ako'y nagtitipid at kami nawala na nga ng gatong. Kami pero nung mahal na mahal ng pakarga ng tangke at walang daan. Tapos ang bigas ay singkwenta ang kilo at minsan ay fifty-five pa. Eh may baga ko ba baga, Maricel? Eh saan baga ang punta mo? At agang-aga mo naman. Pati aking pagluluto ay pinakikialaman mo. Ay ako gusto ko magluto din sa kandila at nakikita ko sa Facebook. Ay, awan Ate Tess. Ako nga eh, samahan mo kina Kagawad Emily. At ako'y manghihingi lang ng tulong. At itong si Christopher ay buhat ng buhat ng mabibigat. Eh sabi ko eh, buhat ka ng buhat ng mabibigat. Ay alam mo, ikay may luslo. Oh, ay di, ang kanyang itlog ay lumaki. Kaya ngayon ay hindi makatrabaho at iniinda ang kanyang itlog ay lumalaki daw. Aba, eh baka nga ako'y makakahingi ng tulong kay Kagawad Emily. Eh, Ate, pumunta ako, samahan mo ate. At ikaw ang malakas kay Kagawad Emily. Baka makakahingi ng kaunting tulong. Di, ang kamagaling Maricel. Pag ikay may kailangan, ako lagi mong kukuyabitin kung saan saan. At pati naman kina Kagawad Emily, ako isasama mo. Tapos nung isang araw ako nanghihiram sa iyo ng pandagdag sa pampakarga ng gasol, eh ako hindi mo napahiram. Tapos ngayon ako kailangan mo, ako'y aayain mo. Pati aking kahihiyan, eh, dadalhin mo kay Kapay Kagawad Emily. Wow! Kung ako pinahiram mo ng pampakarga ng gasol nung nakaraang araw, ay di, hindi ko nagastos ang aking pampakarga. Ay, oh ha, ah. Ngayon, nagsasaing ako sa kandila. Oo, so kabugang pati itlog ni Christopher ay nilalambitin na mo. Kaya nagkakandalala ka. Uy, awa na kung di sasama sa iyo. Kakahiya ko. Ay di huwag kung ayaw mo, Ate Tess. Lumaki din sana ang itlog ni Kuya Berto ng ganyan kasing laki. Ng hawak mong kaldero, ah. Iyak ka na, ako talas na. Tara mo. Sorry.